Gigi.
Ang iyahang liti kuno. Magtapos ta sa friend. <laughs> Kung ugali, inigtila baho-baho, hugasi lang na ang iyahalagi. Kay mao manay lami. <laughs> Kung pananglit, tilaan mo ang iyang mga panumpa o pagsalig mo.
Tilaan mo! Pagsalig mo!
Kung kuwali, kalit kang mo biya, di niya
Kumabuang ni! Kung mo biya!
Gigugmaon ka.
Mahog ang iyang nugha!
Kung ugali,
Kalit kang mo biya!
yamiran mo mga panumpa o pagsalig mo. Kung ugali, dili ka mo tila.
<laughs>
Aning may natay.
Dili ka mo tila sa bukan!
Gaya mo.
Tugtugon mo ba? Bay, di, bay, di ba? Di, di, bay. Shout out ko ni Alvin Kabusaw.
Ay.
Pangalan eh.
Baka ka.
Kakiling-kiling ang baba.
Eh, usa ka kupit ka. Ano ka? Wala may karing. O sana lang.
Dire.
Gakiling-kiling! Gakiling-kiling, guys!
Dire, dire.
Hindi na tabi tabi tablin.
Gi, as, ako yung video nimo, boy. Vlog mo ni.
Yeah.
Grabe guys, ano guys. Kiling-kiling guys, kiling-kiling.
Diyan lang, diyan lang. Ah.
Asa ni?
Tara, ay Russell, itong naikobra.
Magsugod na make deliver guys. What's up, man?